Magandang umaga mga kabubuyog. Pupunta tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Pasyalan natin yung launching gantry. Balita ko kasi sarado daw yung kalsada doon. Tara, sa Taal Bocaue tayo mga kabubuyog. Ayan mga kabubuyog, andito tayo sa Balagtas. Kakaliwa tayo dito sa Patubig. Ito yung shortcut papuntang Taal, Bocaue. Ang tagpos nito ay yung dun sa sementeryo. Baybayin natin. Medyo lubak-lubak lang dito, pero mas mainam na to kaysa dun sa kabila sa may Wakas kasi matraffic dun, lalo ngayon may pasok. Tsagain na lang natin tong kalsada. Total, wala naman masyadong sasakyan dito. Dire-diretso lang. Medyo mabagal nga lang kasi nga sira-sira yung kalsada. Biyahe lang mga kabubuyog. Ayan mga kabubuyog, kung natatanaw nyo, yan ang viaduct na galing ng Balagtas, Bulacan. Dito, kung pabalik tayong ganun, yan yung station site ng Balagtas. Ito na yung iniintay natin, magdudugtong, makukumpleto yung viaduct mula Balagtas papuntang Bocaue Station. Yung viaduct na yan, yan yung tinatrabaho ngayon ng launching gantry. Yan, malapit na tayo doon sa pinakadulo ng viaduct ng Balagtas. Pag gumawi pa tayo doon, nandun na yung Taal, Barangay Taal, Bocaue. Mula dito, natatanaw na natin yung launching gantry. Ayun o, kung mapapansin nyo, nandun yung launching gantry. Titignan natin kung paano yung ginawang traffic flow doon sa mga sasakyan magmumula sa MacArthur Highway papuntang Tambubong. Ayan. So kung ayan na nakikita nyo, yan na yung mga column na lalatagan ng segment ng SBG. Naka-ready na sila. Ito yung mga truck, mga nag-deliver ng SBG.
Ayan mga kabubuyog, oh, di ba? Natatanaw nyo na. Balagtasin muna natin yung ilalim, titingnan natin yung flow ng traffic bago natin liparan. Ah, okay. So dito pala, kumaliwa dito sila sa pinupuntahan natin. So dito ang daan. Mula doon sa poblasyon, kumaliwa, kumanan, tapos ito nga, nag-U-turn dito sa mismong viaduct. Hanap tayo ng spot para maliparan natin tong launching gantry. Okay naman ang traffic dito, okay naman ang flow. Yan mga kabubuyog, kung natatanaw nyo, nasa harapan ko ngayon ng isa sa mga SBG. Siguro, ini-estimate ko siya na mga 8 dipa siguro. Yan ang lapad ng platform ng NSCR. So mula dun, yun, na kung nakikita nyo, yun yung viaduct ng Balagtas. Susubukan nating paliparin hanggang dun, hanggang sa maaabot ni Bubuyog. Pero kung matatanaw nyo, nandun yung launching gantry. So, wala na tayong aantayin pa. Bubuyog, lipad na!
Ayan mga kabubuyog, naliparan na natin itong launching gantry dito sa Taal, Bocaue, Bulacan. So nakita natin, yun nga, tama nga yung nakita natin sa baba kanina na pinaikot sila doon sa gitna ng mga columns para hindi sila dadaan doon sa ilalim mismo ng launching gantry kasi for safety na rin. Binilang natin, halos nasa 13 spans na lang, dugtong na etong Balagtas at Bocaue Viaduct. Malapit-lapit na yan. Siguro pag tumuloy-tuloy, walang ulan, walang aberya, mapagdudugtong na to papunta doon sa Bocaue. So yan ang update dito mga kabubuyog. Sarado ang Taal pero nagkaroon naman sila ng alternative na daan. So hindi matraffic nga lang, yun nga, dadaan sila dun sa rough road na part ng kalsada. So hanggang dito na lang mga kabubuyog. Thank you, thank you sa pagsama sa lipad ni Bubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.